Scorpio, ngayong araw kung may mga kausap kang kapatid o kamag-anak, ipinapayo ng mga bituin na ipakita mo na may mga hangganan ka. Huwag mong hayaan na ipilit nila ang kanilang gusto sa iyo. Kung patuloy silang magpipilit, mas mabuting iwanan mo sila ng tahimik upang mapanatili ang maayos na relasyon. Ang pahiwatig ng mga bituin ay magpapakita na ang pagdistansya minsan ay ang pinakamahusay na paraan upang maiwasan ang suliranin, ang pinapahiwatig. May aura ka ng swerte ngayong araw, kaya't ituloy mo ang mga naiisip mong gawain o proyekto. Alam mong makikinabang ka rito, at malaki ang posibilidad na matapos mo ang mga ito sa loob ng araw na ito. Ang mga bituin ay nagsasabing malapit na ang bagong pagkakataon para sa ibang pagkakakitaan. Sa kalusugan, ipapayo ng mga bituin na umiwas muna sa mga nakakapagod na aktibidad, maging ang simpleng ehersisyo ay dapat iwasan ngayon upang mapangalagaan mo ang iyong kalusugan. Ingatan din ang iyong pagkain, iwasan ang mga masesebong ulam upang mapanatili ang balanse ng iyong katawan. Sa trabaho, kung mahina ang iyong pasensya o kontrol sa galit, mas makakabuting umiwas ka sa mga tao sa trabaho na maaaring magdulot ng tensyon. Tumutok na lang sa mga trabahong ibinigay ng iyong boss upang lalo kang mapagkatiwalaan. Sa ganitong paraan, mas malaki ang tsansa mong umunlad sa trabaho at sa kabuhayan. Sa pera, ito ang panahon para mag-ipon. May pahiwatig na bigla kang magkakaroon ng pagkakataon na kumita ng malaki, kaya't mas mainam na may hawak kang puhunan. Siguradong mas magiging maayos ang iyong pagkakakitaan kung may sapat kang ipon para sa mga oportunidad na darating, upang maakit ang swerte at aura ng kasiyahan. Isama sa iyong araw ang mga kulay na color pink at color red at aura ng hindi basta kayang malito kagad. Tandaan ang mga numerong number sixteen, number five, at number thirty-seven dahil magdadala ito ng swerte sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Patuloy kang maging mapanuri at matalino sa iyong mga hakbang upang ang swerte ay dumaloy patungo sa iyong direksyon, at iwasan mo lang ang zodiac sign na Gemini dahil pwede kayong maging magkasalungat ng biglaan.